Sa tingin nyo guys, okay ba ang fuel consumption netong Honda X-ADV? Maganda rin yung pupuntahan natin ngayon. Isa sa mga notorious na daan from Tagaytay o to Tagaytay.
Uy!
Uy! Si Pres, si Pres, si Pres, si Pres.
Nangyari?
Dumulas, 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 dumulas. 1, 2, 3. Okay ka lang, Pres? Okay ka lang?
Okay lang.
Okay lang ha?
Oh, buti naka-Metal Gear ako.
May natumba ulit sa amin, si Kuya Andy. So hindi pa daw itatayo to para magawan daw ng police report. Medyo guys tumutulo yung gasolina. Ang lakas oh. Bawal ba itayo kuya? Nakakatakot baka umapoy eh. Another day, another aberya.
Call me the joker, call me the fool. When she calls out.
What is up guys? Doobie Moto here, another day, another ride. So for today's episode guys, nandito tayo ngayon sa Petron. So may biyahe tayo papunta ng Club Balai Isabel, malapit yun sa may Tagaytay. So dadaan tayo ng Sungay o siguro sa Sampaloc. So bago yan guys, pag-uusapan natin ngayong araw kung pwede bang pan-daily etong XADV 750 natin. So titignan natin yung gas consumption niya, kaya nandito din tayo sa Petron. So pagkatapos ng araw natin o pagkatapos ng biyahe natin is dito rin tayo matatapos para makapagpa full tank tayo at malaman natin yung actual na gas consumption netong XADV natin. So pagas muna tayo. Yan, pagas muna tayo dito. 95. May 95 kuya. So guys yun, bago tayo makapagpagas, tinatanggal muna natin tong bag natin na Xture. Yan, pagas ako kuya, 95 full tank. Bali yun nga, mamaya sa huling biyahe natin is dito rin tayo magpapagas para makita natin yung actual na consumption netong motor natin. So yun guys, nakapagpagas na tayo. Ang next natin gagawin is i-reset natin tong trip A natin. Yan, so 0 ng trip A natin. Ngayon ang biyahe pala natin guys is pupunta muna tayo dun sa may Caltex Mamplasan para i-meet yung mga kasama natin. Marami kami ngayon, mga 40 plus yata kaming babiyahe ngayon. Yan, kung napapansin niyo guys, may ano dito, may indication dito. Wag niyo na lang pansinin yan kasi ano yan eh, yung schedule yan for maintenance na. So ayun, bale 4,779 yung tinakbo na natin ngayon. So tuloy na tayo ng Caltex Mamplasan. Yan, punta muna tayo ng Caltex Mamplasan dahil nandoon yung mga kasama natin. Time check tayo, 6:35 na ng umaga. Yan. Maganda rin yung pupuntahan natin ngayon. Isa sa mga parang notorious na daan from Tagaytay o to Tagaytay. So it's either Sampaloc or yung tinatawag nilang Sungay Road. So tara, biyahe muna tayo. Dami nagja-jogging oh. <laughs> So yan guys, kung nakikita nyo, naka-vest tayo. Yan, ang formal natin tignan. <laughs> Yan, hintay muna tayo. Tagal na itong stoplight dito eh. Oh. Woohoo! Sarap! Lamig ng hangin ngayon.
Ganda ng weather, sarap talaga pag magdi-December na eh, no? Yan, pag dito kayo lalabas guys, dito ako lagi sa may gitna. Kasi dito sa kanan is hindi nagbabasa eh. So nakakatakot, baka singilin tayo sa dulo. Ayan o, eto nagbabasa. Minsan kasi pag hindi nagbasa, di natin alam, baka doon tayo sa pinaka dulo singilin. Lugi tayo doon. <laughs> Tara, biyahe muna! Woo! Sarap! Yan guys, approaching na tayo dito sa Caltex. So hanapin na lang natin yung mga tropa natin. Usually doon kami sa may Dunkin eh. Yun, dami nila oh. Yun oh, pila hanggang doon yata sa dulo, magkakasama. Yun oh, shout out. <laughs> Yun, so ngayon guys, maghintay muna kami ng mga kasama pa. Ilan ba tayo? 40 plus, di ba? Dami natin. Yun, hanggang dulo pala, no? So yun, hintay lang kami ng mga kasama namin. Tapos mamaya, biyahe na tayo papunta ng Club Balai Isabel. Justin Bieber. <laughs> So yun guys, so sobrang dami namin. So bali kasama pa pala namin yung dun sa may dulo. Kasi yan, simula dito hanggang dun sa dulo kasama. Yan, check natin yung mga bike nila. Pero hindi natin iisa-isa yan, sobrang dami. Yan, halo-halo, may mga adventure, may mga scooter, may mga naked, may mga sports bike. Yan, kompleto, ang dami oh. So usually guys, dito kami nagmi-meet up sa may Caltex, dito sa may Dunkin o Lawson. So yan, ang dami na rin mga ano, umaalis ngayon, oh. So pahinga muna tayo, tapos mamaya gear up na, then sibat na tayo. So ayun guys, gear up na kami, sobrang dami namin. Head count namin kanina is 33. So baka may mga sumunod pa kasi ang mga nagpalista is mga 40 plus. So gear up lang tayo tapos tuloy na tayo. Balai Isabel, let's go! Happy birthday Kuya Andy! So bale yun guys, may biyahe tayo papunta ng Club Balai Isabel, 40 kilometers, 44 minutes. So ang exit natin is Tanauan. Yan, alisan na. Woo! Dami oh. Ganda tignan pag naka-vest lahat oh.
Okay na, tol.
Pero pa sila Kuya Andy.
Sige.
Dami oh. Woo! Let's go!
Sige, antayin natin birthday celebrant.
Dami oh.
Huwag i-stress si Pres. Aga-aga na stress na.
Yan dito din no guys, medyo puno sila dito. May tent dito na Michelin. Na hindi ko alam kung ano meron. Parang may event yata sila dito. Yan, hintayin natin mga tropa.
Sige ako sa tail.
Yun oh.
Ha?
Ako, sige.
Let's go.
Sino ba ang
I'll be the tail.
Shout out.
Doobie Moto?
Yan o. Invited.
Dami oh. <laughs> Tagal na ito. Si Kap naka 850 ngayon oh.
Sige, Kuya Manoy. Una, Kuya Manoy.
Kuya Adi, ayun oh, happy birthday.
Nagbibideo ako.
Let's go, hindi natatapos, ang haba.
Oy, si Manoy nagbibideo nagdadakol.
Ayun oh.
Ay, ang hirap nun.
Kaya okay.
Ako Justin Bieber ngayon.
So tara, biyahe na tayo. Bali, yun nga, meron tayo 40 kilometers sa babiyahin. Exit natin is Tanauan. Let's go! Hataw! Woo! Weather natin today, maganda. Pero medyo maulap lang. Bali, yun nga guys, kasabay ng ride natin papunta ng Club Balai Isabel is titignan natin ang fuel consumption nitong Honda X-ADV natin. Sa tingin nyo guys, comment down below kung okay ba ang fuel consumption nitong Honda X-ADV. So bali ngayon guys, kasabay natin mga big bike din. Hindi tayo magsa-standard mode. Ang mode natin ngayon na ilalagay is eto, naka-sports mode tayo. Pag naka-normal mode kasi o standard mode tayo, parang ano siya eh, pigil siya ng konti. So yung throttle response niya is hindi ganun kaganda. Dito kasi guys sa fuel consumption naman ng Honda X-ADV natin, ang claim ni Honda sa pagkaka-research natin is 28.3 kilometers per liter. Pero sa actual natin, titignan natin. Tingnan natin kung totoo bang sinasabi ni Honda. Pero yun nga, siguro may slight difference kasi medyo hataw tayo, tapos naka-sports mode pa tayo. So baka dun sa claim ni Honda na 28.3 kilometers is baka naka-standard mode lang tapos relax riding lang. So ayun, tignan na lang natin mamaya. Tsaka yun rin pala guys, tama-tama para ma-check natin tong fuel consumption ng XADV natin is tulad nito, expressway o highway riding, tapos mamaya city driving pag nandoon na tayo papasok sa destination natin. Tapos mamaya after is pupunta tayo o dadaan tayo ng Sampaloc. So makikita natin may twisties, may highway, kaya kompleto, may city driving. So tingnan na lang natin mamaya para makita natin kung ganun ba talaga kalakas o ganun ba ka tipid ang Honda X-ADV. Yun! Shout out Jobs! <laughs> Yan, pa-exit na tayo ng Tanauan. So time check, 7:36. Mabilis ang biyahe lang from Caltex, Mamplasan. Okay, pasok! So yun guys, kakaayos lang pala natin. Naka-standard lang pala tayo, hindi tayo naka-ultra wide. So yun, basta ano, ultra wide na tayo ngayon. Kanina naka-standard lang, so siguro maliit lang yung nakikita sa FOV natin. So yan, try natin ngayon. So yun nga guys, pag pinapatay natin yung motor natin, bumabalik siya sa standard mode. So lipat lang ulit natin siya ng sports mode. Pero malapit na rin tayo. Meron na lang tayo 14 kilometers. Bali 20 minutes or baka less kasi motor tayo eh. Mamaya guys, intayin nyo. Tapusin yung video kasi magsasampalok tayo mamaya. Tapos maganda pa yung weather kaya panalo. Maganda din dito guys sa Balai Isabel. Malawak, maganda yung lugar. Tapos ang breakfast yata dito is breakfast buffet eh. So tingnan natin. Sarap ng biyahe ngayon. Ganda ng weather, medyo malamig-lamig. Pero patay tayo mamaya. Kasi kahapon nag-ride ako. Noong tanghali na, sobrang init na talaga.
Hanggang Balai Isabel na yan. Buntot ni Jonas. Sabi mo, Jonas.
Ha?
Uy! Si Pres, si Pres, si Pres, si Pres.
Nangyari?
Dumulas, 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 dumulas. Dumulas, dumulas.
Bakit?
Wait lang, wait lang, wait lang.
May Banti mo na.
Si Pres, si Pres.
Punta ko.
Okay, bantayan niyo yung likod.
Nangyari?
Dumulas.
Putik na yan.
Oh, ano nangyari?
May nahulog pa, may nahulog pa.
O, tulong, tulong. Tayo natin.
Okay ka lang, Pres? Okay ka lang? Okay lang, ha?
Slide lang, next slide.
Slide.
Slide, putik na yan.
Slide. Slide. Slide.
Okay ka lang ba?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Nagasgas lang yung ano mo. Pati dito.
Okay lang ako.
Oo. Nakapatay na ba? Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. May coolant, coolant lang.
Sige. Bati lang kayo, di na makadaan. Puta, dumulas.
Pres, ilagay muna natin doon.
Apatay mo muna yung motor.
Bate, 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 bate.
Apatay mo muna ang motor. Ano, Pres, kaya pa?
Hindi, check muna, double check muna.
Double check muna, double check.
Pahinga muna, pahinga Pahinga muna, pahinga muna.
muna, pahinga muna.
Huwag muna tumakbo. Pahinga muna. Haba pa na oras natin eh.
Oo, nabalok.
May sabi na yung motor?
May ano, naka-gear ako, naka-gear.
May natulo lang na coolant.
Ano lang yan, doon sa reservoir yan. Baka doon lumalabas.
Sa reservoir lang, sa reservoir.
Ay, parang humiga lang kasi, no?
Oo. Ito lang, bumalok to. Ano ba nang total?
Akin na. <laughs> Ay, pinawisan ako doon. First time, first time na maano ni Pres. Pero ang ganda naman ng linya kanina. Tumuloy-tuloy lang talaga yung likod. Mabagal nga, mabagal lang yung ano mo kanina, Pres, eh, yung pasok mo.
Nga lang, di ko alam bakit dumulas yung likod eh. Ay, buti naka-gear ako eh.
Ayan ang kagandahan sa naka-gear. Kamusta steering mo, Pres?
Okay naman.
Bale yun guys, 11 minutes. So mabuti, malapit na kami. Pres, ang laking tulong ng gear, no?
Oo. Sira-sira yung tela eh. Pero yung gear nandun pa rin eh.
Oo. Kaya kailangan talaga naka-gear eh. Ayan, dito na tayo sa Club Balai Isabel.
Kaliwa pala, kaliwa,
Ayan, kaliwa tayo dito. Anong kailangan, kuya?
Kasama po kayo ni sir?
Ah, kasama ka namin.
Tuloy na lang siyang isang valid ID.
Tagi isang ID?
Isa lang po.
Kahit akin lang. Bali ano kami lahat kuya? 32 yata yun.
Meron na po nakapasok, diba?
Ano yan?
Meron na po nakapasok.
Ah, meron na ba na una?
Meron na po.
Ah, okay. Huwag kayong gagawa ng kalokohan ha. Lisensya ko yun nandito dito. Yan, dito na tayo guys sa Club Balai Isabel. So nag-iwan lang tayo ng ID pero para sa lahat na. So pag gumawa ng kalokohan yung tropa natin dito, tayo hahanapin. Ayan, tumakbo na tayo ng 57.1, nabawasan tayo ng isang bar ng gasolina. So yun, hanap muna tayo ng parkingan. Yun oh, ganda ng parkingan natin. Yan, eto, papapirmahan daw natin mamaya to. Libre lang naman daw. So tara, let's.
Metal ang pumislit.
Oh, Tubi oh.
You know, yung buti ano, metal din oh. Ayun pa oh.
Buti naka-metal gear ako.
So ang tama ni Pres, ito. Ito, tapos lever. Yan. Ito ba? Ito Pres, parang nag-crack yung ano.
Hinabol mo rin
Ayos ka naman.
Ayos ka lang.
Hindi ko alam, parang sumabay na lang din ako eh.
Vice. Medyo mga
Buti na kapal ng suot kong gear.
Buti may ano. Oh, yan ang sa mga riders ha, yan ang ano, kailangan may gear. Pag nagra-ride, hindi pwedeng wala.
Buti.
Buti na lang talaga.
Kapal mo kasi ayusin mo, huwag kang tatanga-tanga. Buti kanya lang inabot mo.
Narinig ko yung boses. Sige, ano kaya siya?
Sabi siya, tatanga-tanga eh.
Nakakaya, magmumukha akong tanga.
Ay, sa totoo lang, siya ang inisip ko.
Ayan na, pababa na yan. Ayan na. Ay, sayang din ako. Hindi na, no?
Sayang pa. So yun guys, kain muna kami dito sa may Club Balai Isabel. So second time natin dito. Yan. Ang pagkain natin dito ano eh, breakfast buffet. So kain muna tayo.
Moto!
Yan oh. Ganda no?
Ganda, ganda pare.
Ganda nga.
Ganda, di ba? Mas maganda yan, mas marami.
Yan, so balik kain muna tayo. Kuya Andy, happy birthday! Yan oh, happy birthday!
Ako, lagi mong batiin.
Oh, happy birthday din sa'yo.
O, paano naman ako?
Oh, yan oh, happy birthday na rin.
Mukha lang.
<laughs> So, ang pagkain pala natin dito, buffet, no? Breakfast buffet. Okay, so yung pagkain natin, jam pack. Mayroong corned beef. May ano ba to? Hindi ko alam, may pansit, may sausage, may itlog. Yung, kain muna. Nakain din yung buong tropa. Medyo marami rin tao ngayon dito. Ayun, kain muna.
So ayun guys, tapos na kami kumain dito sa may Club Balai Isabel. Diretso na kami pa uwi. So ang daan namin is dadaan pa kami ng Sampaloc. So medyo twisties yun. So Sampaloc Gaming muna tayo. Gear up muna pala. So time check, 10:22. So bigay natin ulit ng pinapirma natin dun sa may cashier kanina.
Sige po, pasok.
Oh, Vice. Vice.
Pasok, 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 pasok.
Ay, press, press, yes, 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 wait lang. Palabas pa lang.
Ikaw mag-lead.
Copy, copy. Up, dito na tayo ah. Sige, poste ako dito. Yan guys, dito na tayo sa Sampaloc Road. So medyo twisties lang yan dito.
Ayan oh, dito na tayo ni Dr. Eric.
Oo nga, dito yon, dito yon.
Ayan, dyan na ni Dr. Eric eh.
Kalangan.
Nakaka-nervous na bumangking, ano? <laughs> Daga-daga ang puta.
May daga ka na, Kuya Johnny.
Nagmi-minor agad eh. Dati hindi iniisip yung minor eh.
No.
Yan, dito sa Sampaloc talaga may mga twisties lang na unpredictable dahil may ano, biglang malalim, tsaka may mga lupa.
Sarap. Napakaganda rin pang-banking talaga. Alam niyo, mahirap i-banking tong XADV sa una kasi mahaba yung wheelbase niya. Pero once na nagamay nyo na siya, puta, sobrang sarap na. Puro counter steer lang talaga. Yun oh, basa lang. Dahan-dahan lang. Tayo sa kabila. Walang tubig, wala namang kaharap. Let's go! Woo! Ayun oh, sa mga kurbada talaga yung mga tubig eh oh. Tapos color green pa. Kaya sure ball na lumot yan. Magandang practice dito sa Sampaloc. Tapos wag lang kayo lalagpas sa linya. Susundan nyo lang siya. Ayun oh, kurbada. <laughs> Sa apex, biglang may lumot. Ito, lalim oh. Bam! Upya. <laughs> Ang sharp naman noon. Yun! Dito na tayo. Yan. Hintayin natin yung tropa. <laughs> Napasarap tayo eh. So bali guys, ito yung upod ng gulong natin oh. Medyo madudulo na natin. Saan kuya? Sa may ano, Shell? Ah, okay, okay. So yun lang guys, may natumba ulit sa amin si Kuya Andy. Pero di na natin kasama. Nasa likod lang banda. Ay, what a day. 1 kilometer sa atin press sila.
Ano, balikan natin?
Pwede. Baka matagal kasi yun eh. So yun guys, ang plano namin muna, eh, babalikan namin sila Kuya Andy. Baka kailangan pang gawa ng mga police report kasi sumabit yata daw sa bumper, parang ganun. Oh, check muna natin. Balik kami, balik kami.
Hindi yan. Picturean lang, okay na yan eh. Ano bang
Ano ba nangyari Kuya? Ano?
natumbok niya sa likod na mreno tong ano?
Si Kuya Andy nakatumbok?
Oo, yan, Kuya Andy.
Yung swing ni Andy,
Sumabit.
nagpreno.
Oo, sumabit.
Ah.
Pero kung hindi nagpreno, lusot.
Lulusot na gano'n yan, tingin ko. Oo. Oo, nag-ano.
Pag ganyan ba Kuya, talo kasi nasa likod? So guys, ito pala yung ilaw basag. Yan, natumbok ni Kuya Andy. Yan lang. So hindi pa daw itatayo to para magawan daw ng police report kasi pag ginalaw, wala na to. Ana, ikaw, okay ka lang? Ano nangyari? Wala naman. Okay, okay. Doon ka muna sa malilim oh.
Natatakot na ako.
Sige lang.
Kaya hindi tumutulo yung gasolina. Medyo malakas yung tulo. Medyo guys tumutulo yung gasolina. Ang lakas oh. Malakas yung tulo eh.
Kaya nga dapat itayo na yan. Total, picturean lang yan, videohan lang yan. Yun lang naman ipapile dyan eh.
Picturean natin para ano.
Bawal ba itayo kuya? Nakakatakot baka umapoy eh.
Kaya nga okay na raw, napicturean na eh. Napicturean na naman ni sir.
Total, videohan niya. Napicturean nyo na sir?
Tayo na raw. Napicturean na niya.
1, 2, 3, go!
Side stand, side stand. Iporma niyo muna yung side stand.
3.
Side stand.
Ang lakas, ang lakas.
Oh. Ay putik, tumulo yung gas.
Konti pa, konti pa.
Sa bleeder lang.
Ah, nag-overflow lang.
Mga ano yun, kumalumag pa sa karburador.
Ito, so bali ito, sira. Yun siguro, hintay lang muna kami ng pulis para magawan daw ng police report. So bali yun, nakikipag-usap na lang si Kuya Andy dun sa ano, may-ari ng kotse. Ayan. Medyo nag-cause na ng traffic dito. Ay, grabing araw to. So bali yan guys, another day, another aberya. So bali ayun nyo, ayun si Kuya Andy guys. So yun yung Innova. So ayun guys, andito kami sa may munisipyo. So ayusin muna, aregluhin na lang dito. Tapos okay na yan. Time check muna tayo, 11:54. Medyo nagugutom na ulit kami. Yan. So hintay-hintay muna. Balik tayo mamaya. Anong nangyari kay Asyong?
Paano na yelo?
Kaya pauna na natin sa ano, doon sa Molino.
Saan?
Sa ospital, para madala sa ospital.
Ano kailangan mag-ospital eh? Ano lang Oo, yung yelo lang.
Yelo lang?
Oo, mamaya pre. Yung lalagyan ng beer, lubog mo yung paa mo.
Magkuling yung paa mo. Ano?
Ano na nangyari? Anong development?
Mamagata, paano anak?
Ano pang type ng ano, yung matagal talaga, di ba? Yung gano'n gano'n, paano ano sa... Ano.
Mano pagamit?
Wala namang gagamitan nun eh.
Di ba ikaw abogado doon? Anong nangyari?
Eh, kailangan may abogado nga doon na ano eh. May kailangan merong...
Ikaw nga abogado, anong ginawa mo?
Eh, unahan ko pa yung pulisya, gagawa pa ng type pa ng pulisya, nagagawin ko doon.
Yan guys, nandito pa rin kami sa may munisipyo ng Silang.
Hindi na to kung ano ano man.
Eh, yung kasunduan nga, ang gusto niya yung kung ano yung gagastusin ng damage. Eh, di ba insurance naman
Insurance yun eh, participation lang.
May meron na.
Sabi ko, kami nang bahala sa participation.
Oo.
Kahit insurance mo gagamitin. Magbabayad kami ng participation.
Yun lang yun, di ba? Yung kasunduan.
Oo, participation.
So yun guys, okay na. Woo! Na-regular rin. Time check tayo guys, 12:59. So inabot na kami ng past tanghali na. So may side trip pa kami dahil nga birthday ni Kuya Andy. So may pakain. So dun muna tayo dumiretso sa may Bacoor. Siyempre puro aberya kanina, kain muna tayo.
Happy birthday, Kuya Andy! So yun guys, balik muna tayo pag malapit na kami dun sa may HM Printing Press. So shoutout na rin natin kung nagpapagawa kayo, nagpapaprint kayo ng mga tarpaulin, mga damit. Yung mga suot namin damit is dun ginawa. So ang ganda ng quality. So pwede rin kayo magpagawa ng mga plake, yung mga pitik nyo na Marilaque. Kontakin nyo lang HM Printing Press. Solid dyan, solid. Yun guys, touchdown na kami dito sa H&M. May sounds lang kaya mamaya na lang. So bale yan guys, nandito na ulit tayo sa Petron. Time check tayo, mga 7:30 yata o 7:20. So pagas muna tayo dito ng full tank para malaman natin yung actual na gas consumption nitong XADV. So yan, pagas muna tayo full tank. So inabot tayo sa buong biyahe natin ng 7.38 liters. So mamaya hahanap lang tayo ng pwesto tapos check natin or compute natin yung actual na gas consumption nitong XADV natin. So yan guys, check na natin. Ang kinarga sa atin is 7.38 liters. So ang total na tinakbo natin ngayong araw is 136.1 kilometers. So yan, para mahanap natin o malaman natin yung gas consumption natin. Unang-una, kukunin muna natin to. Yung total distance natin na tinakbo, 136.1. So i-divide natin ito sa pinakarga natin na 7.38 liters. So 7.38 liters. So bali lumalabas guys na 18.44 kilometers per liter. So ang claim nga ng Honda is, 'di ba, 28.3 yata 'yon. So medyo malayo. So bawas tayo ng 10 kilometers per liter. So ayun, dahil siguro naka sports mode tayo, lumalabas nga na 18.44 kilometers per liter. So ayun guys, sa tingin ninyo, okay ba siya pang daily? Siguro papatak siya siguro pag naka standard mode na mga 22, 20. So ayun, siguro guys, dito na rin natin tatapusin yung vlog natin. Nakapagpagasa tayo dito sa Petron. So yun, kung nag-enjoy kayo sa ganitong klaseng content guys, click nyo na yung subscribe button dyan, tapos like nyo na rin tong video na to. So yun lang, Doobie Moto out, let's go. Pagod na. Time check muna tayo, 7:53. Let's go, Doobie Moto.